Guys, good day. It's Holy Thursday and or Maundy Thursday. Ah, depende basta. Nasali ako mag Holy Thursday and pupunta tayo ng farm. So, ang init ng panahon. So, pwede tayo maglublob sa suba doon. So, nag-offer tayo ng ano na candles kanina para sa Holy Week. So, wala na ako, kuya, ha. And today is the beginning of fasting. So bawal na maraming kakainin and bawal uminom. So sacrifice muna ngayon. So see ya! Tayo sa parking area ng farm. So by the way, punta tayo ng farm kasi may mga ano sa GC kasi namin may nag-update si Brenda kung ano mga kabaguhan masasabi siya. Kung ano mga bago doon sa farm. So again, this is Holy Thursday. So ano tayo, fasting time. So bawal po na kumain ng marami and uminom and maligo. <laughs> Joke lang. Hindi, bawal maano yung fasting na ginawa ba. So mapapasting na tayo. Kaya nga nauso yung bilo-bilo or the binignit. So kaya yun. Let's do fasting. No, a simple fasting lang. So bakit ang raming tao? Dapat sa Sunday pa yung ano, di ba? Marami naliligo, ha, tignan niyo. Ayan, ayun, marami naliligo. So dito naman sila, Bimbo and the rest of the staff, Hinaguan boys, nagmi-make sila ng balsa kasi sira na yung balsa, guys. So kailangan na siyang gumawa ng bago. So yan po ang dito tayo sa init, guys. <laughs> Sorry lang. So dito tayo. So this is the jumping area so far. So gagawa sila ng balsa. Ayun po yung kawayan nila. Ayan. The boys, kids. Ay, may naliligo doon, oh, ang rami, oh. Yan, balsa para sa Sunday kasi it's just one of the tourist attraction dito sa amin. So, nagbabasa sila for photo purposes, for Instagram, for Facebook, for My Days, and everything. So, gawa ng balsa ang mga persons. So, pwede na maligo dito sa Sunday. So, we are offering this ilog and meron tayong banda. So, while you are ano, tampisaw sa ilog is meron tayong banda si Kakang Sabi, guys. So, and the newest attraction here sa Hinaguan ng Puting Bato. Puro to nino. Magdugang kanin, no?
Ay, wala pa dahil.
Wait, gunting si Paul. Bira-bira diha.
Di, ano totoo, di ko pa totoo, totoo. Para tsada siya to, ano ba?
Ay, pagbuot. Ikaw din naglandscape diha.
Maglasing ko karon hapon kung dili init. Pato na ko totoo. Paana na ako.
Ba mi kaayo.
Paana na to na i-circle na to na kay para dili siya kuan kuan.
Anay mo buti na bato imong diri oh, para sa ang pagtubo sa balbas.
Saba raw. <laughs> Yan, no, sexy kaayo akong friend.
Dagko na niling.
How you nga ana? Ah, ana gabi eh. Ah, okay.
Adto sa dito ba kadaghan kay tao nagdulas function hall, i-promote na yun nga oh, pwede mo dinhi. Walay bayad ang function hall, entrance ra gyud.
But this is Thursday. Hi! May lechon sila mayor. Happy birthday! Kasi birthday ba daw?
Ay, wala. Ano lang po, family gathering.
Ah, ito. Wow. Kambal?
No, 9 and
La pretty kaayo si naman na. Anak ni mo, madam? Hi! Hello, welcome to Hinaguan Farm. And dito naman ang raming tao kasi may nagti-team building. So family affair pala doon. Ayan. Teka, wait lang. Nabongga na dai. May video naman yun. Ayun, uyan na rin yung ulo ko. Ay, una na si madam. <laughs> Pak! Oh, di ba? Wala na yung mga bulak. <laughs> Nangalaras na. Ayan. Ah, ayun. So, meron pong nagti-team building. So, I don't know kung anong company to or anong ano to. Pero, yung A-house po, fully booked po sa lahat. So, again guys, pwede na po dito mag grab ng ating team building dito sa ating area. Hi! So, pwede pong free po to as of now for the team building and everything, for the meeting or gathering. Entrance fee lang po yung libre. So, pero kung merong mga ano like wedding or debut, kailangan talaga na whole function ang irerentahan para ano. Ang dami nila. Taga-asa mo, madam? CEO? At Tagoloan. Parang ano sila sa kanila, ano, religion. Hi! Daming tao nagkagulo. Hi! Focus mo diyan. CEO! Oh.
Thank you, Jesus Christ, the Son of the Living God.
Okay. Ah, TikTok ko, TikTok. Ang ganda ng ating ano, theater. <laughs> Theater arts. Maintain. Ayan, ano sila. Hi! Ah, dito naman, agad kaming tao ngayon dito, guys. Ayan, may mga nililigo. Hi! <laughs> Ano lang, wala ang tanom ha. Ayun ang itong bi. Ayan, andyan sila. Hi! Ayan, ang ating mga friends. Ano, dami kay family ko, ano? Bisa dito tayo, dito. Meron din silang ano pala.
Yeah. Dito kay marag family gathering dito. Dito kay mga bata. Ginoo. Kaya nag-birthday? Ha?
Wala, wala.
Naligo lang mo? O lagi. Dagan kani sa ko. Ay, kauban mo diya? Taga-Tagulan mo, madam, no? Lagi. Hello, oy. Enjoy mo sa suba na ma-offer din daw. <laughs> Yan, mga kasamahan pa sila doon sa ano. Hello! So again, lang ano, pita man to. Putik lang ating bilyaran. Mala, kung ano day siya, kusog ang ulan di ay. Or kung dili kusog ang ulan, naay hose nga nabiyaan dan ni. Sayang. Hi! Pretty ka, madam. Hi, baby! Hello. Labay me. Yan, so ang raming tao. So dito may video din. So pwede mag-video okay. Ayan, ang ating A-house. So, ang ganda na pala ng table ng A-house. Tingnan nyo natin, ha. Ayan. Diba? Ano pa lang ito? 1, 2, 3, 4. Apat pala, oh. <laughs> It's marble. Diba? So, let's go. Kani? And let's go. Foam, guys. Kasi careful. Mainit na to siya. Eh, si Inday.
Ayan, so Ginoo ko, kukunin natin ang ano.
Bedsheet. <laughs> Ayan. So, maraming order si Mama, baka busy man siya sa kitchen. Sige, go, mga nakagulo. Wow, maraming order ating Frenny. Ah. Lagi, ah! Day, dali, dali, init ka, day. Di, mag-harvest mo tagtalong, day.
Usi ko, iba na tayo.
Ito, so let's go. Lami kay imong kuan, day.
Yatid ba?
Noodles. Ah, pasit canton.
Ay, buwa ka na ito yung Palawan, magkuha panalas.
Kanang mga anbas mo. Sarado man.
Ay, sarado!
Thursday man.
Gikan mi gadto. Gikan mi gadto na.
Ito lang sila. Ay, normal ato na mo. Hello.
Day, itupi man na sa day. Kay dako kayo. Itupi na sa day para ano day, dili sa ibuklat.
Ay, nagkalang istorya! Tupion!
Amo ba? Okay, full ako dai.
Kamu kay anak-anak diya. Na.
Lan mahigit kayo tingno kay imo gid gikuan. Gibulan. Dili ba may dunga.
Bulan di na mabaw mga lawas.
Ako Ginoo ko.
Ano, saan, saan?
Ay mo pabara kayo.
Lagi bawal.
Tara, tungod.
May kamay?
Ay, discounted makaba so 8 5 kulang kay.